Kahit wala ng ulan ay binaha pa rin ang highway sa bayan ng M'lang, Cotabato umaga nitong araw ng Martes. Malakas na agos ng tubig baha ang bumulaga sa mga motorista, partikular sa Barangay Buayan. Nanalasa kasi ang malakas na buhos ng ulan nitong gabi ng Lunes, kaya ang mga ilog pati ang kalapit na Malasila Dam ay umapaw. Dahil mababang lugar ang kinaroroonan ng highway, mabilis itong naokupa ng sobrang tubig mula sa umaapaw na mga ilog at dam. Ang resulta, maging ang mga kabahayan sa nasabing barangay ay pinasok din ng tubig baha. Maging ang Barangay Bagong Tapay ay binaha rin ang ilang mga bahay dahil sa sama ng panahon. Nabatid na tinamaan ng malabuhawi na hangin at ulan ang Bagong Tapay, Barangay Langkong, Sangat, Dugong at Buhayan noong gabi ng Sabado. Ayon naman sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, pinakaapektado kahapon ang mga barangay ng New Janiuay, Bagong Tapay at New Barbaza. Samantala, nasira naman ang approach ng tulay sa Bituan, Tulunan, Cotabato dahil sa paglambot ng lupa kasunod ng malakas na ulan. Hindi muna ito pinapadaanan sa mga four-wheel vehicle. Habang sa Bato, Makilala ay muling stranded ang ilang mga residente ng nasabing barangay at mga taga Malungon, Makilala matapos muling umapaw ang ilog papasok sa naturang barangay. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.